Hi, ito po si Buhay Technician TV. Magpapalit tayo ng flex sa PS4 controller. Papakita ko po sa inyo kung saan. Po yung sira ng flex. Yung isang controller napalitan na natin. Ito na oh. Napalitan na natin, nagawa na natin. Umiilaw na po siya. Ayan oh. Kanina ayaw umilaw eh. Palitan din pala natin siya ng cap sa analog. Ito. Bago na to eh. So ito. Ayan. Poking po. Tapos ito naman yung pangalawa. Ginagawa natin. Papalitan natin ng flex. Yan po. Ito na yung nagawa natin. Isang black, isang blue na PS4 controller. Tapos, linisan natin yung rubber kasi madumi. Malagkit na yung rubber niya kaya nililinisan natin. Kasi pag pinipindot mo, nagdodoble yung pindot niya. Kumbaga dumidikit eh. Kaya kailangan linisan. Kakabit na natin siya. Kabit natin yung rubber. Siyempre, katapos niyan, ito na ilalagay na natin R1. Nakabit na natin siya. Babalik na natin dito sa pinakalagayan niya. Kabit na natin. Screw na natin siya. Ito yung battery. Tapos ito yung L2. L2 niya. Ito naman yung L1. R1 pala, R1.
Yan o, umilaw na oh. Ito na yung nagawa natin, isang black, isang blue na PS4 controller. Tapos, ito naman yung mga parts na pinalitan natin. Flex ang tawag dito. Yan ang kadalasan sira. Thanks for watching.